Good day mga kabi. Ngayon ay may share naman tayo. Tignan nyo itong aking ibon. Yung nangyari sa aking ibon mga kabi ay humaba yung kanyang beak. Yung taas na bahagi ng beak ay humaba, at pati yung pangilalim na beak ay humaba. Minsan parang elepante pa yan sa sobrang haba ng kanilang beak. Minsan dala yan ng kanilang katandaan or sobra sa calcium mga kabi. Yan. Kaya mabilis na humaba yung kanilang mga beak. Pero normal lang yan sa ibon. So, ang gagawin nyo kapag nasa 5 cage sila, maglagay lang kayo ng bato. Ito naman ay ma-treat naman ito. Kaya naman natin i-cut ito mga kabi. Ngayon mga kabi, papakita ko sa inyo kung paano natin i-cut yung mga nagiging ganito yung beak sa ating ibon. Gamit lamang ang ating nail cutter. Ayan mga kabi, hindi na ito masyadong makakatuka ng bird seeds o makakabalat ng bird seeds kasi napakahirap sa ganitong case ng ibon kapag kumain o magbalat pa ng bird seeds. Kaya dahan-dahan natin i-cut. Sa pag-cut mga kabi, dapat wag lang sobra. Dapat sakto lang. Para lang kayo nagtitrim ng kuko. At katamtaman lang, huwag masyadong maikli kasi baka tamaan yung kanilang beak mga kabi ay made of calcium to, di ba? Pero sa dito banda mga kabi ay meron ditong laman. Kapag tinamaan nyo ito, kapag tinamaan nyo dito, ay posibleng mag-bleed yung ibon. Ayan, kaya mag-ingat din tayo sa pag-cut ng kanilang beak. Para ka lang pumuputol ng kuko.
Ayan, tignan nyo yung kanyang beak. Medyo bumalik na sa normal mga kabi. At tiyak na makakakain na ito at makakabalat na muli ng bird seeds. Ayan, napakasimple lang yan gawin mga kabi. Ayan mga kabi, medyo bumalik na sa normal yung kanyang tuka. Ayan, pogi ka na ulit. Kakakain ka na ulit ng paborito mong sunflower seeds. Ayan. Medyo hindi lang pulido yung pagkat ko sa kanyang beak, pero at least natulungan natin yung ibon. Makakakain na siya ulit at babalik na sa normal yung pag-grind niya ng mga seeds mga kabi. Kasi yan ang number one na ginagamit ng ibon kapag sila ay kumakain. Ayan. Pogi ka na ulit. Babalik na natin ito sa kanyang flight cage. Ayan. Ito na. Oh, ito na. Lumipad na. Okay.